Guys, kaya pala may ambulance dito kasi may ano, mayroong na ano na matanda na wala siyang kasama sa ano, wala siyang kasama, mag-isa lang. Tapos natumba yata. Kaya tinulungan siya ng mga, kaya pala nagtaka ako, naglalakad ako, mayroong ambulance. So, yung ambulance na yan, yan yung tumulong sa matanda. Wala siyang ano, wala siyang ano, tawag niyan, nag-aalaga. Mag-isa lang yung matanda na yan, guys. Kaya, ayun, nagulat ako, mayroong tumulong na ano, ambulance. Kawawa talaga yung matanda dito, guys, kapag walang mga nag-aano, yung walang nag-aalaga, yung mag-isa ka lang maglakad sa kalsada. So, kailangan talaga mayroon silang ano, katulong. Mahirap dito sa Taiwan kapag wala kang katulong. Ayan. So, kailangan para magiging safe po, guys. Yung mga matatanda dito, wag nilang hayaan maglalakad sa kalsada na mag-isa. Kasi kawawa yung mga bata na mga matanda. Wala siyang alalay, guys. Ayun oh, nagulat ako, may ambulance. So ayan, tinulungan nila, pinahiran yung tuhod yata, may gasgas yung tuhod. Pero ano, naagad naman. Ang kagandahan lang dito sa Taiwan, guys, kapag ano, baliktarin natin. Kapag may mga ambulance, give way talaga yan sila, guys. Nagi-give way talaga yan sila. Hindi yan sila nag ano, hindi yan sila, ayan guys, tingnan nyo. Ang kagandahan dito sa Taiwan, guys, kapag may ambulance, give way yan sila, guys. Kahit mga motor tumatabi yan, lahat po dan, kahit mga tao na naglalakad, give way yan sila. Hindi yan sila ano, binibigyan talaga nila ng way ang mga ambulance. So I'm here, guys, in Taiwan, nag ano ng report dito sa mga kaganapan. So ayan.